Mga pare ko, isa din po ito sa posibleng dahilan kung bakit nagloloko itong inyong grass cutter dahil may problema na po ang inyong spark plug cap. Sana po mapanood po ito ng mga gumagamit ng grass cutter na walang spark plug cap or either naman na sira na, na tulad ito sa akin. Kasi po pag wala pong spark plug cap to ay maaari po kayong makuryente or either naman na uh, tumalon po yung kuryente sa ground dahil nga po walang insulation eh. At magkakaroon po kayo ng misfire. So hindi po maganda yung takbo ng una po dyan is palyado at mahirap pong i-start. At sa mga sira naman pong ganito na tulad sa akin ay delikado din po to dahil ayun o, kung makikita nyo, puro kalawang po at uh, magkakaroon po ng uh, hindi magandang pagdaloy na kuryente papunta po sa spark plug. So ganun din po yung kalalabasan niya. So palyado po at magkakaroon nga po siya ng misfire kasi hindi po continuous at uh, hindi po maganda yung daloy ng kuryente sa spark plug. Itong sa akin po ay palitin na po to. Kahit na po to ay merong spark plug cap, ang problema po ay basag na siya dahil ito po ay plastic. So ito mga pare ko, huwag na po natin tiisin na wala pong spark plug cap o kaya naman naisira na po itong ating spark plug cap ay palitan na po natin siya ng ganito. So ito mga pare ko, halagang sampung piso lamang at uh, para ka lang din po namili ng limang candy. At uh, kagandahan lang nito is goma, hindi po tulad nito sa atin, nababasag po dahil plastic. At nagkulang mga pare ko, pag magpapalit po tayo ng spark plug cap ay pwede po tayo mamili at gumamit ng ibang spark plug cap para po dito sa ating grass cutter kahit na po hindi yung original. Basta importante lang po ay kasya po dito yung ating maliit na spark plug. At uh, pagpapalit naman po ay very easy dahil itutwist nyo lang po itong pakaliwa. Ayan o. Dahil ito po ay naka-screw lamang. Ayan o. Ayun, kung makikita nyo, ayun, yung pinagtusukan ng screw. Dahil yung loob nitong ating spark plug cap ay meron po yung screw sa loob. And then syempre, itong bago ay ganun <laughs> din po. I-screw lang po natin siyang papasok sa loob. So pagka ano na, ikot mo lang yan, no? Ikot-ikot. So diin, ikot. At kusa na pong papasok yan at didikit na po yan sa pinaka high tension wire po natin sa loob. Hanggat pag hindi nyo na po siya naiikot, ibig sabihin yan ay lapat na po yun at okay na po to. At pwede na po natin siyang testingin. Sa pagpasok naman ito sa spark plug natin, tingnan natin kung fit siya. Yung mga pare ko, eh, one hundred percent fit. At tingnan natin kung meron siyang kuryente.
Ayos mga pare ko eh, one hundred percent meron po siyang kuryente. Then, tingnan naman natin siya sa actual. Yun. Mga pare ko. Inuulit ko po sa mga wala pong spark plug cap or either naman na sira na ay palitan nyo na lang po ng ganito. Ito halagang sampung piso lamang, tapos ang problema nyo at mukha pa siyang Thai look.